Bumuhos ang ulan ng malakas, hinahampas ng mabagsik na hangin na umaalulong sa mga hubad na sanga na nakahilera sa bakanteng daan. Malapit na maghating gabi sa labas ng isang tahimik na bayan sa Midwest at hindi humuhupa ang bagyo. Basa ang lahat, nagyeyelo at mabagsik. Isang German Shepherd ang pasuray-suray na naglalakad sa makitid na eskinita malapit sa gubat, kitang-kita ang kanyang mga tadyang sa basang at gusot na balahibo. Bawat hakbang ay mabagal at masakit. Ilang araw na siyang hindi kumakain at ilang linggo na ring walang masilungan. Ang lamig ay sumasakal sa kanyang katawan, ngunit ang gutom ang nagtutulak sa kanya na magpatuloy. Ang kanyang ilong ay nanatiling mababa, nangangamoy sa mga natumbang basurahan at basang pambalot. Minsan nagkaroon siya ng pangalan, Guardian, ngunit ngayon isa na lang siyang ligaw na aso. Nakalimutan, walang may gusto, isang anino. Habang naghahanap siya ng makakain, isang mahinang tunog ang lumutang sa ibabaw ng hangin at ulan. Isang mahina, manipis na iyak. Huminto siya, kumikibot ang mga tainga. Naroon muli. Hindi iyak ng hayop, hindi aso o pusa, isang sanggol, isang sanggol na tao ang umiiyak. Biglang tumingin si Guardian sa direksyon ng mga puno, sa isang madilim na bahagi ng makapal na mga halaman malapit sa gilid ng gubat. Dali-dali siyang nagpunta roon, dumaraan sa mga baradong tubig, tinutulak ang mga basang dahon hanggang sa matagpuan niya ito. Sa likod ng isang natumbang puno, nakatago sa ilalim ng mga sanga at putik, may isang maliit na kahon na styrofoam, basang-basa at may bahid ng dumi. Bahagyang gumalaw ito habang may kumikilos sa loob. Lumapit si Guardian, inaamoy. Ang amoy ay malinaw, gatas, lamig, takot at bagong buhay. Sa loob ng kahon, bahagyang natatakpan ng manipis na tuwalya ay isang sanggol na babae. Maputla ang kanyang balat, bahagyang asul ang mga labi at nanginginig ang kanyang maliliit na kamay. Mahina ang kanyang iyak. May kumilos sa loob ni Guardian, isang bagay na malalim, isang bagay na matindi. Walang nagsabi sa kanya kung ano ang gagawin, walang nakatingin, ngunit alam niya, dahan-dahan niyang kinagat ang gilid ng kahon gamit ang kanyang mga ngipin at sinimulang hilahin ito. Dahan-dahan, hakbang-hakbang, hinila niya ito palabas sa putik at sa labas ng mga halaman. Bumuhos ang ulan sa kanya, kumikirot sa kanyang mga mata, ngunit hindi siya tumigil. Hinila niya ang kahon hanggang sa gilid ng kalsada, kung saan paminsan-minsan kumikislap ang mga ilaw ng sasakyan sa gitna ng bagyo at muli itong naglalaho sa dilim.
At doon, naghintay siya. Tahol siya ng tahol. Sa lahat ng natitirang lakas ng kanyang sirang katawan, tumahol siya. Malakas, agad-agad, desperado. May ilang nagpatigil ng sasakyan, may ilang tumingin, ngunit walang huminto. Masyadong malakas ang bagyo. Isang tahol ng aso sa gitna ng ulan ay parang isang bagay na dapat iwasan. Ngunit hindi siya sumuko sa pagtahol. Hindi siya nagbigay. Nang sumuko ang kanyang boses, umungol siya. Nang hindi ito gumana, niyakap niya ang kahon, inilalapit ang kanyang manipis at nanginginig na katawan upang harangan ang hangin at painitin ang sanggol. Bumagsak ang kanyang ulo, kumakabig ang kanyang mga tainga sa bawat tunog mula sa malayo. Nananatiling bukas ang kanyang mga mata, nagmamasid sa buong gabi, isang asong walang pangalan at isang inabandonang bata. Magkasama, nag-iisa, binalot sa isang uri ng pagmamahal na hindi pa nakita ng mundo. Pagmamahal na walang natitira, ngunit patuloy na nagbibigay ng lahat. Mabagal ang pagtakbo ng gabi, nagngangalit ang bagyo. Ngunit nanatili si Guardian dahil ang ilan ay isinilang upang magprotekta, hindi tinuturuan, at ang ilang puso, kahit gaano pa sugatan, ay hindi tumitigil sa pagsubok na iligtas ang iba. Sa wakas, natapos ang bagyo. Dumating ang madaling araw, maputla at basa. Mabibigat pa rin ang ulap sa kalangitan, ngunit tapos na ang pinakamasama. Natakpan ng mga tubig ang kalsada at ang mga dahon ay dumikit sa bawat ibabaw na parang nilamig ang buong lupa sa buong gabi. Basang-basa at tahimik ang mundo na parang naghihintay ng hininga matapos ang kaguluhan. Si Gracia Torres, isang tahimik na babae sa kanyang 50, ay nag-zip ng kanyang coat at lumabas. May dalang payong sa isang kamay at bag sa kabila. 20 taon na siyang nagtratrabaho sa parehong diner tuwing umaga. Palaging pareho ang ruta, palaging pareho ang oras. Ngunit ang umagang ito ay kakaiba. Habang papalapit siya sa liko bago ang highway, may napansin siya. Sa malayo, malapit sa gilid ng kalsada, may nakahiga ng hindi gumagalaw, isang malaking aso, basang-basa at walang galaw, nakabaluktot sa tabi ng isang plastik na lalagyan. Pumikit si Gracia, sinubukang mas maaninag. Hindi gumalaw ang figura sa una, nagsimulang maglakad siya ng mas mabilis, kumakabog ang puso.
Habang papalapit siya, napasinghap siya. Ang German Shepherd ay mahigpit na nakayakap sa isang styrofoam na kahon, ngayon ay marumi at may mga yupi. Ang lupa sa paligid nila ay puno ng basang papel, dahon at maliliit na bakas. Ang kanyang balahibo ay nakadikit sa kanyang mga buto at nanginginig ng matindi ang kanyang katawan, ngunit nanatili siyang nakahiga roon, ang kanyang ulo ay banayad na nakasandal sa kahon. Nanlaki ang mga mata ni Gracia. May pagkain ba sa loob? Mga tuta? Yumuko siya at doon narinig niya ito. Isang mahinang tunog, nakalulunod. Isang mahina at halos walang buhay na iyak. Biglang bumagsak ang kanyang tiyan sa kaba. Dagli siyang lumapit at lumuhod sa tabi nila. Dahan-dahang itinaas ng aso ang kanyang ulo, nagtama ang kanilang mga mata at umungol ito ng mahina, parang nagmamakaawang humihingi ng tulong gamit ang natitirang lakas. Nabitiwan ni Gracia ang kanyang payong. Nanginig ang kanyang mga kamay habang inaalis ang basang takip. Sa loob, may isang bagong silang na sanggol na babae. Halos hindi gumagalaw, nakabukas ang maliit na bibig sa mahinang paghinga. Ang kanyang balat ay nagyeyelo sa paghipo, maputla ang kanyang mukha at ang basang tela na nakabalot sa kanya ay walang kahit katiting na init. Ngunit humihinga pa rin siya, mahina. Napasinghap si Gracia, tinakpan ang bibig gamit ang isang kamay. Nanginginig ang kanyang mga daliri habang inilabas ang kanyang telepono at pilit na nagdial. "Kailangan ko ng tulong," sinabi niya sa emergency operator, nanginginig ang boses. "May sanggol dito at isang aso. Sa tingin ko, iniligtas niya ang buhay ng sanggol." Ang mga sirena ay humawi sa katahimikan habang dumating ang mga sasakyan ng emergency. Huminto ang ambulansya sa madulas na kalsada, kasunod ang isang police car. Nagmamadaling lumapit ang mga paramediko. Maingat na binuhat ng isa ang sanggol, binalot sa malambot na mga kumot, sinuri ang pulso at paghinga. Isang paramedic pa ang sumilip sa kahon at tumingin kay Gracia, nanlaki ang mga mata. "Sinasabi niyo bang ang asong ito ay nanatili sa tabi ng sanggol buong gabi?" "Oo," tumango si Gracia. Hinila niya siya mula sa gubat hanggang sa kalsada. Hindi niya iniwan. Ang German Shepherd, basang-basa at nanginginig, ay maingat na binuhat at binalot sa makapal na tuwalya. Lumuhod si Gracia sa tabi niya at marahang hinaplos ang kanyang ulo. "Napakabuti mo," bulong niya, luha ang namumuo sa kanyang mga mata. "Iniligtas mo siya."
Mabilis na dinala ang sanggol sa ospital kung saan sinikap ng mga doktor na patatagin siya. Sabi nila, isa itong himala. Kung dumating sila ng isang oras pa, baka hindi na siya nakaligtas. Pinangalanan siyang Mira mula sa salitang milagro. Ang asong ligaw, minsang walang pangalan at nakalimutan, ay tinawag na ngayong Guardian. Mabilis na kumalat ang kwento. Isang lokal na reporter ang nagbalita. Aso iniligtas ang sanggol sa gitna ng bagyo. Sa paglipas ng gabi, ang mga larawan ng basang shepherd at ng nailigtas na sanggol ay naging viral. Ibinahagi ng mga tao sa internet ang kwento na may mga caption na "Hero Dog Saves Abandoned Child" o "Angels Come on Four Legs." Walang nagmamay-ari kay Guardian, walang tag, walang naghihintay sa kanya, ngunit para kay Mira at sa libu-libong nakakaalam ng kanyang kwento, siya ay isang bayani. Sa ospital, tahimik na nagpapahinga si Mira sa isang mainit na silid na puno ng mahihinang tunog ng mga makina. Nakabalot sa pink na kumot, nakahiga siya sa kanyang incubator, kalmado ang paghinga. Tinawag siya ng mga nurse na ang milagrosang sanggol at alam nilang totoo ito. Sa tamang pag-aalaga, init at pagkain, mabilis na bumuti ang kanyang kalagayan, higit pa sa inaasahan ng lahat. Araw-araw, dumadalaw si Gracia, nauupo sa tabi niya, kumakanta ng mahina, bumubulong ng magagandang salita. "Ligtas ka na ngayon," bulong niya, "nandito kami para sa'yo." Samantala, si Guardian ay ginagamot sa kalapit na klinika ng hayop. Natuklasan ng mga veterinaryo ang mga lumang peklat, marahil mula sa pang-aabuso, kasama ang mga senyales ng gutom at impeksyon sa baga dahil sa lamig. Nanatili siyang kalmado sa mga pagsusuri, tahimik na nakamasid. Ngunit sa tuwing bumubukas ang pinto, tumataas ang kanyang mga tainga. Parang may hinihintay siya. Nang pareho na silang malakas, si Gracia, na labis pa ring naantig sa kanyang nasaksihan, ay nagsumite ng kahilingan upang pansamantalang alagaan sila. Hanggang sa maging maayos ang lahat, paliwanag niya sa caseworker. Inaprubahan ang kahilingan at nang dinala niya sila pauwi ng unang gabi, may nagbago. Si Mira ay nakahiga sa maliit na kuna sa tabi ng bintana, bahagyang kumikilos. Si Guardian na nagpapagaling pa ay dahan-dahang lumapit at ipinatong ang ulo sa gilid ng kuna. Biglang tumahimik si Mira.
Mula noon, hindi na sila mapaghiwalay. Sinusundan ni Guardian si Mira kahit saan. Sa araw, nananatili siya malapit sa kanyang kuna o sa ilalim ng stroller. Kapag umiiyak si Mira, dinidila-dilaan niya ang kanyang pisngi o iniuungol ang kamay nito hanggang sa siya'y tumigil. Kapag karga ni Gracia si Mira, si Guardian ay nagkukulot malapit, laging nakabantay. Isang umaga, habang nagtitiklop ng labada si Gracia, narinig niya ang isang tawa. Nagulat siya at napalingon. Si Guardian ay itinulak ang isang plush toy papunta sa kuna, banayad na tinutulak ito. Humagikgik si Mira, ang kanyang unang tawa. Idinikit ni Gracia ang kamay sa kanyang puso, namumuo ang luha sa kanyang mga mata. "Kayong dalawa," bulong niya, "isa na kayong koponan." At dumating ang gabing nagpapatunay nito, lampas 2:00 ng madaling araw. Mahimbing na natutulog si Gracia nang biglang tumalon si Guardian mula sa kanyang pwesto sa tabi ng kuna. Inamoy niya ang sanggol, tapos ay tumahol ng mababa, ngunit agarang tono. May mali. Tumahol siya muli, mas malakas, at tumakbo patungo sa silid ni Gracia, tumalon sa kama, kinagat ang kumot gamit ang kanyang mga ngipin, tumatahol ng sunod-sunod. Agad na bumangon si Gracia, alarmado. Anong nangyayari? Sinundan niya ito, tumakbo patungo sa kuna. Namumula ang mukha ni Mira at ang kanyang mga labi ay nangingitim. Hindi nag-aksaya ng oras si Gracia. Nanginginig ang mga kamay habang tinatawagan ang emergency services at nagsimulang magbigay ng chest compressions habang kalmadong inaakay siya ng dispatcher sa bawat hakbang. Dumating ang mga paramediko ng sakto sa oras. Sa ospital, ipinaliwanag ng mga doktor na nagkaroon si Mira ng bihira at biglaang allergic reaction. Mabilis at delikado. Umupo ang isang pediatrician sa tabi ni Gracia, seryoso ang mukha. "Kung naabutan niyo siya ng 5 minuto pang huli." Tumigil siya, "Hindi na natin pinag-uusapan ito ngayon." Nang gabing iyon, nanatili si Gracia sa tabi ni Mira, mahigpit na hawak ang maliliit na daliri ng sanggol sa isang kamay, habang ang isa ay nakapatong sa paa ni Guardian. "Iniligtas mo siya ulit," bulong niya, nanghihina ang boses. "Ginawa mo ulit." Nanatiling tahimik si Guardian, nakatuon ang mga mata kay Mira. Wala siyang sinasabi. Hindi naman niya kailangan. Malinaw ang kanyang layunin, naroon siya upang protektahan siya, palagi.
Makalipas ang ilang linggo, nagtipon ang komunidad para sa isang masayang kaganapan. Makukulay na lobo ang kumakaway sa hangin sa ibabaw ng mga lamesang puno ng mga homemade na pagkain at mga handicraft. Isang banner na may nakasulat na Hearts for Hope ang nakaunat sa entrada, nagpapahayag ng isang fundraiser para sa mga batang walang pamilya. Malapit sa entablado, sa loob ng maliit na bakod, nakaupo si Guardian. Nakalawit ang kanyang dila sa masayang paghingal, may suot na pulang vest na may malalaking puting letra, Miracle Dog. Naging simbolo siya ng pag-asa, hindi lang para sa ginawa niya sa gitna ng bagyo o sa gabing nakakatakot, kundi para sa kinakatawan niya, katapatan, tapang at pagmamahal na hindi naghihintay ng kapalit. Nakapila ang mga bata para haplusin siya, may tatlo na nag-aabot ng treats. Ang iba ay umuupo lang sa tabi niya, ninanamnam ang kanyang tahimik na kalmado. Sa ilalim ng lilim ng isang canopy, si Mira, na ngayon ay halos toddler na, ay humahagikgik sa kandungan ni Gracia habang banayad na dinidilaan ni Guardian ang kanyang mga daliri. Tahimik at mapayapa ang lahat hanggang sa biglang nagbago ang lahat. Biglang nanigas si Guardian, tumayo ang kanyang mga tainga at inangat ang ilong, inaamoy ang hangin, tumayo siya. Sa gitna ng karamihan, malapit sa isang gilid na pasukan, isang lalaki ang kumikilos ng kakaiba, lumalaban sa agos ng mga tao. Nakaitim na damit siya, nakababa ang sombrero at ang isang kamay ay mahigpit na nakasuksok sa loob ng kanyang jacket. Mabilis na lumilinga ang kanyang mga mata. Umungol si Guardian. Sa simula, karamihan ay hindi napansin. Ngunit nang lumapit ang lalaki sa mga mesa ng auction, ipinasok niya ang kamay sa kanyang jacket. At doon biglang tumalon si Guardian. Tumalon siya sa bakod ng entablado, tumatahol ng malakas, nagulat ang lahat, nanigas ang lalaki, napalingon ang mga mata ng mga tao, naputol ang tensyon. Sumugod si Guardian, sinunggaban ang braso ng lalaki sa mismong sandaling may nahulog mula sa kanyang coat. Isang maliit na baril, bumagsak sa lupa ng may metalikong tunog. Kumalat ang mga sigawan. Mahigpit na niyakap ng mga magulang ang kanilang mga anak. Hinila ni Gracia si Mira at nagtago sa likod ng isang mesa. Pilit na pinakakawalan ng lalaki ang aso, ngunit si Guardian ay kumapit ng mahigpit, umuungol at tinutulak siya pababa sa lupa. Sa loob ng ilang segundo, dalawang off-duty na pulis na nasa event ang sumugod, may dalang armas at pinabagsak ang lalaki. Nang maglaon, ibinunyag ng pulisya ang kanyang record, maraming krimen at nakaraang mga pag-aresto. Anuman ang plano niya sa araw na iyon, pinigilan iyon ni Guardian.
Walang nasaktan. Mabilis na kumalat ang kwento sa media, ang mga newscaster ay nagsalita ng may paghanga. Ang asong minsang nagligtas ng sanggol sa gitna ng bagyo ay ginawa ito muli. Ngayon, pinrotektahan ang buong karamihan. Mga headline, "Twice a Hero." Ngunit hindi mahalaga kay Guardian ang atensyon. Nang matapos ang lahat, ang gusto lang niya ay bumalik kay Mira, mahiga sa tabi niya at magpahinga. Para sa kanya, ang pagiging bayani ay hindi tungkol sa papuri. Ito ay likas, ito ay pagmamahal. Dumaan ang panahon ng banayad. Ang malakas na bagyong minsang nagpabago sa kanilang buhay ay naging isang malayong alaala, tulad ng kulog na lumalayo sa likod ng mga burol. Si Gracia, na dati sanay maglakad ng mag-isa papuntang trabaho, ay ngayon may dalawang kasama na nagpuno sa kanyang puso sa paraang hindi niya inasahan. Noong 2 taong gulang na si Mira, isinapinal ni Gracia ang pag-aampon. Pinirmahan niya ang mga papeles ng may luha sa kanyang mga mata, habang si Guardian ay tahimik na nakahiga sa kanyang paanan, na parang nauunawaan ang lahat. Simula noon, si Guardian ay hindi na lamang ang milagrosong aso. Siya ay naging bahagi ng pamilya. Upang bigyang parangal ang kanilang pinagdaanan, lumikha si Gracia ng isang bagay na pangmatagalan, ang Mira and Guardian Project, isang non-profit na organisasyon na tumutulong sa mga inabandonang bata at mga hayop na nangangailangan. Ang layunin nito ay simple, magbigay ng pag-asa at kalinga sa mga nilalang na kinalimutan ng mundo. Lumago ang proyekto, sumali ang mga volunteer, nakipag-partner ang mga shelter, nagtagumpay ang mga fundraiser, at sa mga dingding ng center nakasabit ang mga larawan ng isang sanggol na minsang iniwan sa ulan, ng isang asong nagbantay at ng buklod na nagbigay sa kanila ng bagong buhay. Dumating ang araw ng Animal Bravery Award Ceremony. Siksikan ang town square. Nakaupo si Guardian sa maliit na entablado. Kumikislap ang araw sa kanyang balahibo. Isang malambot na asul na laso ang may bitbit na makinang na medalya sa kanyang leeg. Lumapit si Gracia kasama si Mira sa kanyang mga bisig at nagsalita sa mikropono, puno ng emosyon ang boses. "Hindi niya natutunan ang magligtas ng buhay," sinabi niya, nangingilid ang luha. "Siya ay dapat kalimutan, pero nang walang ibang dumating, siya ang nandoon. At dahil sa kanya, mayroon akong anak, dahil sa kanya naging pamilya kami."
Tumayo ang mga tao, nagpapalakpakan. Bumaba si Mira mula sa yakap ni Gracia at tumakbo patungo kay Guardian. Niyakap niya ang leeg ng aso, nakangiti ng maliwanag. "My puppy hero!" sigaw niya, puno ng tuwa. Muling natawa at nagpalakpakan ang karamihan. Si Guardian ay hindi halos gumalaw. Nakaupo siya ng tahimik, banayad na kumakaway ang buntot, tahimik na nagmamasid na parang nauunawaan na niya ang kanyang lugar sa mundo. Lumipas ang mga taon. Isang tahimik na hapon ng tagsibol, buhay na buhay ang bakuran sa masasayang tahol at maliliit na yapak ng mga paa. Tatlong maliit na tuta ang naglalaro sa damuhan sa ilalim ng malawak na puno ng oak, hinahabol ang mga lumilipad na paru-paro at ang isa't isa. Si Guardian ay nakahiga malapit, mas mabagal na ang kanyang katawan ngayon. Ang kanyang nguso ay may bahid ng kulay abo, ngunit ang kanyang mga mata ay nananatiling mainit at mapagbantay. Si Mira, na ngayon ay 5 na, ay nakahiga sa tabi niya na may nakabukas na libro sa harapan niya. Isang kamay ay banayad na nakapatong sa likod ng aso, habang ang isa ay nagpapalit ng mga pahina. "Mahilig ka pa rin sa mga kwento, di ba?" Bulong niya, may banayad ng ngiti. Dahan-dahang huminga si Guardian, marahang pumikit ang kanyang mga mata, lubos na payapa. Sa sandaling iyon, wala nang alaala ng mga bagyo, sakit o kalungkutan, tanging sikat ng araw, tawanan at isang buklod na hindi kayang sirain ng panahon. Ang kwento ng isang aso na minsang walang kahit ano, ngunit nagbigay ng lahat. May mga pusong isinilang sa mundong ito na puno na ng pagmamahal at tapang. Hindi na nila kailangang turuang magprotekta, ginagawa na nila. Kahit walang nakakakita, kahit walang naniniwala sa kanila, dahil ang tunay na mga bayani ay hindi naghahanap ng pansin, nanatili lang sila, nagmamahal lang sila. Wala siyang pangalan, walang tag o tahanan nang nagsimula ang lahat. Ngunit mayroon siyang espiritong sapat upang dalhin ang isang sanggol sa gitna ng bagyo at katapatang hindi nagbago kahit isang saglit. Mula sa malamig na mga eskinita ng isang nakalimutang bayan hanggang sa pinakamainit na sulok ng puso ng isang maliit na bata, ipinakita sa atin ni Guardian ang isang bagay na walang kupas. Ang tunay na mga bayani ay hindi nagsusuot ng kapa. Sila ay naglalakad sa tabi natin sa apat na paa at hindi kailanman bumibitaw.
Kung ang kwentong ito ay tumimo sa iyong puso, bigyan ito ng like, i-share at mag-subscribe sa channel na ito kung saan nagkukwento kami ng mga tunay na kwento ng malasakit, katapatan at mga kahanga-hangang hayop na binabago ang ating mga buhay magpakailanman. Dahil minsan ang mga nilalang na itinapon ng mundo ay sila mismong nagpapakita sa atin kung ano ang tunay na kahulugan ng pagmamahal.